May mga barkadang naglakas loob pumasok sa sementeryo sa 10 oras ng gabi. Pero hindi nila alam. May isang nilalang doon na walang mukha, naghihintay ng susunod na biktima. At ngayong gabi, ikaw ang makakarinig ng kanilang kwento. Ako nga pala si Rico. Tubong probinsya at dati akong tambay-tambay lang na mahilig gumala kasama ang barkada. Hindi ako madaling maniwala sa mga multo, kahit marami na akong naririnig na kwento tungkol sa sementeryo sa amin. Ang sementeryo ng San Roque. Sabi nila, may mga anino raw na nakikita sa gabi, may umiiyak na babae, at may mga puntod na biglang gumagalaw na parang may lumalabas mula sa ilalim. Pero syempre, bilang mga kabataan, tawanan lang kami. Gawa-gawa lang yan para matakot tayo. Hanggang sa isang gabi, napagtripan naming pasukin. Bisperas ng undas noon. Alas 10 ng gabi, nagiinuman kami sa bahay ng tropa kong si Jun. Biglang nagbiruan.
Kung tunay na may multo sa San Roque, tara pasukin natin.
Oo nga! Pero dapat hanggang hating gabi tayo dun. Walang atrasan.
Nagkatawanan kami pero ako, tahimik lang. Hindi ko masabi pero parang may kaba sa dibdib ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa alak o sa mismong idea na gagawin namin yon. Bandang alas 11, naglakad na kami. 5 kami lahat. Madilim ang daan papuntang sementeryo. Iilan lang ang ilaw sa poste. At yung mga anino ng puno ng akasya parang mga kamay na gustong humablot. Pagdating namin sa gate, sarado. Pero may siwang sa gilid at kasya ang tao. Doon kami pumasok. Pagpasok namin, ramdam agad ang lamig. Hindi malamig na normal lang sa gabi, kundi malamig na parang may humahaplos sa batok mo. Tahimik din. Tanging mga kuliglig at huni ng uwak ang maririnig. Naglakad kami sa makipot na daan sa pagitan ng mga nitso. May dala kaming flashlight, pero parang ang ilaw nito hindi umaabot ng malayo. Parang nilalamon ng dilim. Si Jun, nagyoyosi pa habang nagbibiro.
O ayan, multo! Lumabas na kayo, huwag kayong mahiya.
Tumawa sila, pero biglang may narinig kami. Tunog ng kandilang nabubuwal. Paglingon namin may kandila nga sa isang puntod. Umiilaw kanina pero biglang namatay. Wala namang hangin. Tahimik kaming lahat, pero si Jun, pilit pa ring tumatawa.
Baka pusa lang, huwag kayong matakot.
Nagpatuloy kami, pero ramdam ko na, may nakatingin sa amin. Mga alas 12 na, hating gabi. Nagdesisyon kaming dumiretso sa pinakagitna ng sementeryo, kung saan may malaking mausoleyum. Habang naglalakad, may nakita kaming babae.
Nakaputi, mahaba ang buhok, at nakaupo sa tabi ng isang puntod. Akala namin baka may nagbabantay ng libingan, kaya nilapitan namin para magpaalam.
Ate, pasensya na po, dumadaan lang.
Pero bigla siyang tumayo, sabay tumalikod. Doon namin nakita na wala siyang mukha. Walang mata, walang ilong, walang bibig. Puro balat lang. Nagkatinginan kami ng mga tropa ko. Si Jun, natigilan, tulala. Si Nilo, biglang napaiyak. Biglang naglakad yung babae papalapit. Mabagal. Isa, dalawa, tatlong hakbang. Hindi namin namalayan na umatras na kami. Ang problema, nasa gitna kami ng makikitid na puntod. Wala kaming malabasan kundi yung dinaraanan din niya. Bigla na lang kaming nagsitakbuhan. Walang pakialamanan. Basta takbo lang. Naririnig ko yung yapak ng babae sa likod ko. Hindi mabilis pero ramdam mong sumusunod siya. At bawat hakbang niya, parang mas lalo kang hinihigop ng lamig. Nakarating kami sa may mausoleum. Doon, nagpasya kaming tumago. Nanginginig kaming lima. Tahimik. Walang ingay hanggang sa may kumakatok sa bakal na pinto ng mausoleum. Mabagal. Sunod-sunod. Napasigaw si Nilo.
Ate, pasensya na. Wala kaming masamang balak.
Pero mas lalo lang lumakas yung katok hanggang sa tumigil. Pagkasilip namin sa labas, wala na yung babae. Kaya dali-dali kaming tumakbo palabas ng sementeryo. Pero nang bibilangin na namin ang isa't isa, lima kaming pumasok, apat lang kaming magkasama. Wala si June. Nagbalik kami para hanapin siya pero wala. Ang natagpuan lang namin ay yung yosi niya, nakasindi pa rin sa tabi ng puntod. Kinabukasan, nagbalik yung mga pulis at barangay tanod. Hinanap si June. 3 araw siyang nawala bago nakita ang bangkay niya. Sa loob mismo ng isang lumang nitso. Nakapikit, parang natutulog, pero may bakas ng takot sa mukha. Simula noon, hindi na ako muling nagawi sa sementeryo. Sabi ng mga matatanda, matagal nang may nagpapakita roon, isang babaeng namatay sa trahedya, iniwan ng nobyo, at doon mismo nakalibing. Hanggang nang ngayon, tuwing may nagtatangkang magyabang o manghamon na magpalipas ng gabi sa sementeryo, lagi nilang sinasabi.
Huwag kayong maglalakas loob. Hindi lahat ng libingan ay natutulog ng payapa.
At sa tuwing dumadaan ako sa harap ng sementeryo ng San Roque, parang may nakasilip mula sa loob. Isang babaeng nakaputi, walang mukha, naghihintay ng susunod na bibisita. Mula nang mamatay si June, gabi-gabi akong nananaginip.
Lagi kong nakikita yung babaeng nakaputi, walang mukha, nakatayo sa gilid ng kama ko. Hindi siya gumagalaw, pero ramdam kong nakatitig siya kahit wala siyang mata. Si Nilo naman, laging nagigising na umiiyak. Sabi niya, lagi raw niyang naririnig yung boses ni June.
Bakit niyo ako iniwan? Dapat kasama niyo ako rito.
At minsan daw, pagdilat niya, may bakas ng putik sa sahig ng kwarto niya. Parang may pumasok mula sa sementeryo. Isang gabi, nagkayayaan ulit kaming magkita-kita. Pero hindi para mag-inuman, kundi para pag-usapan yung nangyari. Habang magkakasama kami sa bahay ni Tony, biglang namatay lahat ng ilaw. Napuno ng dilim yung buong paligid. May narinig kaming boses. Mahinang babae. Parang umiiyak.
Balik kayo, balik kayo.
Sabay naglaglagan yung mga picture frame sa dingding. At sa gitna ng dilim, nakita naming may nakaupo sa sulok ng sala. Babae. Nakaputi. Walang mukha. Nagkagulo kami, nagsisigawan. Nang bumalik ang kuryente, wala na siya. Pero naiwan yung amoy kandilang nauupos. Kinabukasan, kinausap ako ng isang matandang albularyo. Sabi niya, narinig daw niya ang nangyari sa amin. At may sinabi siya na, hindi ko malilimutan, hindi basta multo ang nakita niyo. Isa siyang kaluluwa na kumukuha ng kapalit. Sa tuwing may pumapasok ng hating gabi, may isa siyang kinukuha. Hanggang hindi kayo bumabalik at humihingi ng tawad, hindi titigil ang pagpaparamdam niya. Pero paano kami babalik? Wala na nga si June. Paano kung kami naman ang sunod? Dahil sa takot, nagpasya kaming apat na magbalik sa sementeryo. Nagdala kami ng kandila, rosaryo, at dasal ng albularyo. Pagdating namin, 12:00 na naman ng gabi. Pagpasok pa lang namin, parang bumigat agad ang hangin. Ramdam naming may nagmamasid. Habang naglalakad, isa-isa naming inilalagay ang kandila sa mga puntod. Sabi ng albularyo, kailangan daw naming humingi ng tawad at ipanalangin ang babaeng iyon. Pero bago pa man namin matapos, narinig na namin ulit yung katok. Galing mismo sa loob ng mausoleum kung saan kami nagtago dati. Dahil sa kaba, sinilip namin ang mausoleum. Doon namin nakita ang isang lumang lapida. At sa pangalan na nakaukit doon, tumigil ang hininga ko. Maria Junita, 1989 to 2009. Kumunot noo si Tony.
Junita. Jun, hindi kaya.
Biglang may malamig na hangin. At sa harap namin, muli siyang nagpakita, babae nakaputi, walang mukha. Pero ngayon, may naririnig na kaming bulong.
Kasama niyo ako. Hindi niyo ako iniwan. Ako si June.
Napahiyaw kami. Ang anyo ng babae biglang nagbago. Unti-unti siyang nagkaroon ng mukha.
At sa hindi namin inaasahan, mukha ni June ang lumitaw sa katawan ng babae. Nangilabot kami. Hindi namin alam kung multo ba siya o sinasaniban. Pero malinaw ang sinabi niya.
Dapat kasama niyo ako. Balik kayo rito. Isa pa ang kukunin ko.
Nagpatay sindi ang mga kandila, sabay isa-isang namatay. Ang huling nakita ko bago kami tuluyang nakatakas palabas ng sementeryo ay yung mukha ni June. Umiiyak. Unti-unting nagiging walang mukha ulit. Simula noon, wala na akong balita kina Nilo, Tony, at Berto. Umalis sila ng probinsya. Ako man lumipat na rin. Pero hanggang ngayon, tuwing sasapit ang undas at hatinggabi, parang naririnig ko pa rin yung bulong.
Balik kayo, hindi pa tapos ang usapan natin.
Matapos ang ikalawang balik namin sa sementeryo, akala ko tapos na. Lumipat na ako sa ibang bayan. Nagbago ng buhay. At pilit kinalimutan ang lahat. Pero minsan, kahit anong iwas mo, hinahanap ka ng sumpa. Isang gabi, nakatanggap ako ng tawag mula kay Tony. Nanginginig ang boses niya.
Rico. Si Nilo. Patay na. Nahanap siya sa may creek, pero parang bangkay na ilang linggo nang nakalibing. Kahit kagabi lang siya nawala.
Nalaglag ang cellphone ko sa sahig. Ramdam kong bumabalik na naman ang dilim na tinakasan ko. Ilang araw matapos mailibing si Nilo, ako naman ang nakaranas. Nasa boarding house ako madaling araw. Biglang may kumatok sa pintuan. Mabagal. Sunod-sunod. Hindi ako kumibo. Pero mula sa siwang ng pinto nakita kong may nakatayong nakaputi. Walang mukha. Napaluhod ako sa takot. At doon ko narinig ang pamilyar na bulong.
Rico, ikaw na ang sunod.
Dahil sa takot, napilitan akong bumalik sa San Roque kasama si Tony. Hindi na namin kasama si Berto. Bigla siyang nawala isang linggo bago ang undas. Dalawa na lang kami. At alam naming baka yun na ang huli naming gabi. Nagdala kami ng albularyo, dasal at ilang kandila. Pero habang papalapit kami sa sementeryo, parang mas lalo lang naging mabigat ang paligid. Ang mga ilaw sa poste, isa-isang namamatay. Ang hangin, amoy bulok na bulaklak at kandila. Pagpasok namin halos sabay kaming nakarinig ng iyak. Iyakan ng babae pero may halong boses ng lalaki. Nakakabaliw pakinggan. Sa gitna ng sementeryo, muli siyang nagpakita. Babaeng nakaputi, walang mukha. Pero ngayon, hindi lang siya naglalakad. Dahan-dahan siyang lumulutang. Bumigat ang dibdib ko, halos hindi ako makahinga. Bigla siyang nagsalita. Una, boses babae.
Ako si Maria Junita.
Tapos nagbago, naging boses ni June.
At ako rin si June.
Doon namin naunawaan ang matagal nang itinatago ng sementeryo.
Si Maria Junita ay babaeng namatay dahil sa trahedya. Iniwan ng kasintahan at nagpakamatay sa mismong mausoleum. Ilang taon ang lumipas, si June, ang tropa namin, ay kamag-anak niya. At nang mamatay siya, pinagsama ang kaluluwa nila sa sumpa ng sementeryo. Hindi na sila hiwalay. Isang kaluluwa na silang parehong humihila ng kapalit. Biglang tumakbo si Tony, pero sinundan siya ng babae. Nakita kong natumba siya sa tabi ng puntod. Nang alalayan ko siya, nanlaki ang mata ko. Sapagkat may kamay na lumalabas mula sa lupa, mahigpit na humahawak sa kanyang paa. Isa, dalawa, tatlong kamay. Mga kalansay na humihila sa kanya pababa. Sigaw siya ng sigaw.
Rico, tulungan mo ko!
Hinila ko siya, pero mas malakas yung mga kamay. At bago pa ako makalapit, bumalot ang babae sa kanya. Tinakpan siya ng puting tela na parang kumot ng patay. Pag-angat ng tela, wala na si Tony. Ako na lang ang natira. Nanginginig, hawak ang rosaryo, sabay dasal ng albularyo. Patahimikin niyo po siya, Panginoon. Huwag niyo nang hayaan na may madamay pa. Pero habang dinadasal ko iyon, mas lumalapit siya. Walang mukha, nakatingin sa akin. At sa boses na sabay na babae at lalaki, narinig ko ang huli niyang sinabi.
Hindi ka makakatakas. Hanggang huling hininga mo, dala mo ako.
At biglang nagdilim lahat. Nagising ako makalipas ang 3 araw, nasa ospital. Ayon sa doktor, natagpuan daw nila akong wala sa sarili. Gumagala malapit sa sementeryo. Ako raw ay paulit-ulit lang na naglalakad pabalik-balik sa gate. Parang hinahatak papasok. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung nakaligtas ba talaga ako o kung unti-unti pa lang akong kinukuha ng babaeng iyon. Minsan, sa madaling araw naririnig ko pa rin ang katok sa pintuan ng kwarto ko. Mabagal, sunod-sunod, at sa gilid ng salamin, may nakaputing nakasilip. Walang mukha. Naghihintay.